Good morning! Mamamasyal kami uli kasama si Papa Val. Ayan.
Kasama na ngayon.
Kasi kahapon hindi siya kasama.
<laughs> Tumigay.
Kasi pupuntahan namin yung yung beach na sinasabi ni Papa.
Ay, lagay mo na yun. Baka mabitawan mo yun, Nikki. Ay, Dave, bigay mo, ilag, ilapag mo na lang dyan, no? Baka mamaya bigyan mo batiwan. Lagay mo.
Niluluto ba yan?
I don't know.
Dito, pumunta kayo dito, no?
Yeah.
No, Dave, yan.
Yeah.
Yeah. Oo, Basco Lighthouse.
Oo. Saka diniretso nyo ba to?
Oo.
Because
Pahinga muna. <laughs> Napagod ka ka alakad. Hindi kaya. Nakasakay kami sa tricycle tapos pataas. Lakad lang muna kami. Nikki!
Arise!
No. Mount ano to pa? Pa?
Hiraya.
Mount
Hindi ko alam.
Pa yung Iraya.
Iraya.
Mama, ang laki ng Mount Hiraya.
Uy, tapo yan na pagka ano na.
Mama, mouse terrace. Mama, may ma may mau may mga rice.
Paakyat na kami sa Rolling Hills.
Pumunta kayo rito? Wala kayo rito. Hello, cow.
How?
Wala kaming kambing dito sa Palawan.
How how the Carabao?
Ha?
Mga kambing.
Ah.
Hi! It's like Chocolate Hills.
Yung ang ganda oh.
Ah, umabot pala kayo rito, no? Oo. Oh, di ba? Ah, naghanap.
Ganda dito, pababa na kami sa Rolling Hills. <laughs> Mas okay yung pababa eh, hindi ka hinihingal, pero yung paakyat, nako, nakakahingal. Wow, yan, pakita ko sa inyo, ang ganda.
<laughs> Natatakot ako.
Ha, natatakot si Nikki. Hi, kuya.
Hello.
Kuya, tingin ka, kuya.
Hi.
<laughs> Sarap ng hangin dito. T J. <laughs> Nikki.
Oh, dito na lang ako.